Kakain na po kami ngayon guys. Papunta na po kami. Maghahanap kami kung saan kami kakain.
と、同伴の時にいつもここで買い、
ここじゃね？
どこ？
あるか、駐車場。
これじゃない。
じゃないな。
ここ金屋さんじゃない？あ、違う。あ、この間の、あなた、
この辺、この辺やろ。
あな
やってないや。やってないや。
Dito na po kami sa Toyota iChicken. Kasi sa Nagoya walang kainan na ganitong oras. So wala na, uh, close na halos. Kaya dito na sa Toyota, open pa yung Chinese restaurant. Ayan.
うん。
Kampay! Ito yung masarap cheese. Uh, ano ba yun? Cheese stick.
うん。
At ito matigas. Hindi, masarap ang lasa pero matigas. Hindi ko type. Malamig din to, hindi mainit. Malamig yung ano niya, estilo ng recipe na to.
パパあんま好き じ ゃなさそうやな。
何が？
うん。
どこが？
長野リゾート。
いい。 <laughs> さあ。
うん、すごい。
いい？
うん。ミが上海。
Pagkatapos namin kumain guys, napunta kami dito sa Mega Don Quijote. Yung sikat sa dito sa Japan, Don Quijote, kung saan saang branch meron yan sila. So maraming Philippine food dito. Sobrang mahal nga lang. Malapit nga lang po to sa tinitiran ng aking asawa guys. Kaya dinaanan na lang namin. Kasi madaanan lang po talaga siya.
何？もういいよ。
うまそうやん。
うん、やってみる？美味しいなの？
うまそうやん。
食べたことある？やってみる？じゃあ、パパとママハムはいらん？いらん。
Parang mukhang masarap daw pero bilhan ko sana, ayaw niya. Kaya ayan, sunod na sunod na lang ako. Tingin ng tingin.
Ang dami mga ano, paninda na kung ano-ano guys. Mga branded dito banda. Alas meron. Pero ayun nga. Ayan, mga branded, diba? So walang nagustuhan yung hapon at wala din nagustuhan ng anak ko. Nagtingin-tingin lang talaga kami pangpalipas. Dahil ang dami namin kinain, tagtagin bago umuwi ng bahay. Yung anak ko nakatingin dito sa mga uh, relo.
大体あの、用事があって時計つけとって、終わったら中取れたの俺は入って。
Ito mga pagkain Vietnamese ng pagkain ng mga Vietnam guys. Ito may ginamos oh. Mm, ayan, salted shrimp. Ay, alimang pala. Mm, di ba? Pagkain Vietnam. Meron din sa atin, oh, ang dami. So, mura pa rin yung aking paninda. Kasi mahal dito, one ninety-three plus tax na po yan. one ninety lang yung sa akin. Mm, di ba? Kasi ang dami talaga dito. Ang daming mga paninda. Condensed milk. Ayan. Hmm. Mga pagkain Pinoy, sobrang dami dito guys. At meron silang mga uh, ayan, ayan. Sobrang dami, di ba? Ang mahal. Tingnan nyo yung corned beef. Oh, di ba? Pag may tax pa yan, one thousand fifty-eight yen. So, kaya wala akong display nito kasi sobrang mahal. Hindi siya mabibinta kaagad. Oh, ang mura ng aking Ligo sardines dito ay one ninety lang. Diyan, mahal guys. At ang aking gito, burger fish tabi guong ay seven eighty. Mahal dyan, one thousand mahigit eh. Medyo, mm, six ninety-eight yung extract kalamansi nila. Sa akin naman ay four ninety-eight yen. Kasi hindi ako masyado nagbi-business talaga itong Philippine food. Tulong ko lang kasi ang hilig ko kumain ng Philippine food. Lagi ako nag-order doon sa Tokyo kaya mas maigi marami akong paninda dito guys. Nilalagay para sulit. Sulit yung aking ano, yung itlog maalat lang. May mani silang hilaw. Pero hindi yata to Pilipinas kasi malaki ang ah, Pilipinas pala siya guys.
Hmm. Ah? Ano ba? Ay, hindi. Itlog maalat nila guys, oh. Same sa akin. Oh. four thirty. Ang sa akin three ninety-nine. Oh, ang swerte nila sa akin dito na nagbinta ako ng mura guys. Pati yung pansit canton ko one oh five. Sa kanila one oh eight. Ayan. Ang dami, di ba? Yung cheese whiz, oh. Ang magbibili sana ako ng cheese whiz, dadalhin ko sa Fukuoka. Kaso, paano ko naman siya ibinta? Sobrang mahal. seven hundred siya mahigit pag magbayad na. Yung chicharon niya, sobrang mahal. Tapos, ang bilis ng expiration date niya. Ayan, may O B halaya din sila. O, diba? seven hundred twenty-one na siya pag nagbayad. May tax na ni. Bibili sana ako, marami dadalhin namin. Kaso, tiningnan ko yung expiration date, mabilis lang. Isang buwan lang siya, guys. Kasi ang palaman talaga sa pan-, yan, cheese whiz talaga, three months lang yata yan or four months. Sa alam ko, meron din silang picnic. O, oh, yan. Mm. Ang dami talaga dito kasi super amiga, amiga donkey kasi dito. Meron dito silang, nakakabili din ako dito ng durian, mangga. Ang dami nila, may mga ano sila, karne ng mga karne na may balat.
うー。
たまりん。
Ito, nakakuha ko ng sampalok.
そう。
<laughs> Ah, di ba?
子供。いいよ。いいよ。 <laughs> あー、見えない。どうする？ Oops, oops, oops. あら。おお。お、お、お、取る取る取る取る。あ、しちゃう。
ああ、
これ方がいいじゃない？なんで、なんであなたどんなか、このカード欲しいの？
どれなし。
あなた、ひどい。
あ、最悪やん。
ひどい。えー、やめなさい。
<laughs> Naubos pera niya <laughs> sa wallet.
はい。じゃあ、この中に。
Kasi kung ano-anong ginagawa.
ないよ。
Ayan. Tamagoyaki daw to.
あ
Eh wala talaga siyang nakuha. Kahit isa. Dito naman sobrang mahal. Mm. Binasag niya. Wala talaga siyang nakuha guys. Sinasayangan lang. one thousand yen dito. Kumbaga five hundred ang taya. Ah, three hundred eighty sa atin na pera. Equivalent sa piso. Yan. Oh, isang ano. May <laughs> maganda kasi mga premyo oh. Mga mamahalin. Eh, naubos talaga pera niya guys. <laughs> Sa game center. May game center kasi sa loob ng uh, Mega Donki. Ayan. Nainganyo. Kasi mamahalin niyang mga nasa mga picture pag napanalunan mo. Tapos one thousand lang yung play mo. Is, kapag nakaswerte ka.
一回せんえんだって、ひどい、ひどくない？
物入れる場所ない。
カプセル。
Naman.
殺したろか。
<laughs>
いや、だってせん。
Togarashi?
これせんえんなの？
Togarashi!
あげるわ。
ふざけんなよ。
はい。
<laughs> Ay, di. <laughs> Yan yung premium eh. <laughs> Ito ang one, singin na. <laughs>
Yan yung premyo sa one thousand three hundred eighty. Nakuha niya yung <laughs> ano, key holder na maliit. <laughs> Hindi pa gyud natagam. Oh, ah, dula gyapon. Okay, hut, gihurot gyud niya guys. Nahurot gyud ang kwarta niya.
Kain tayo guys. Ito yung pagkain noong bata pa tayo. Oh. Sino kaalala dyan? May pink din ito, may pula. Ito din, ampaw. Ampaw, guys. <laughs> Manood ng T V, ang daming pinagkukutkot. Ah, wala nang diet nito. Ampaw, ampaw. Habang manood ng T V. Kabisi sa akong paluling. Ay, bumi.
強い寒気の影響で昨日から岐阜県と三重県で続く大雪。